Baka nga hindi ako makatagal dito. Nakakapagod din kasi.
Bakit? May problema ba dyan sa inyo?
Iba kasi ang ugali ng mga amo ko, pati yung mga anak nila. Porke kasambahay ka nila, ang tingin talaga sa'yo ay utusan. Kahit oras ng pagtulog mo, tatawagin at uutusan ka pa rin nila. Kahit na kumakain ka, uutusan at uutusan ka pa din. Kahit kaya naman nilang gawin.
Ma'am, ang laki po pala at ang ganda ng bahay niyo. Pero bakit po napakasimple niyong manamit? Hindi po halatang mayaman kayo.
Alam mo, Manang, hindi naman po importante sa isang tao na ipangalandakan niya sa buong mundo ang estado niya sa buhay niya.
Sa bagay, tama po kayo dyan. Siya nga po pala, wala po ba kayong anak?
Nako, may isa akong anak, Manang, si Bryan. Kaso, wala pa po siya. Nasa opisina pa. Mamayang hapon pa po ang uwi nun.
Ah, ganun po ba?
Oo, Manang. Siya kasi ang nag-aasikaso sa naiwang kumpanya ng ama niya.
Meron po kayong sariling kumpanya? Grabe, napakayaman niyo po pala. Pero tignan niyo po, napakasimple niyo pong mamuhay.
Sabi ko naman po sa inyo, Manang, hindi namin kailangan ipangalandakan na mayaman po kami. Ayos na po kami sa ganito. Halika, Manang, at ituturo ko sa'yo ang magiging kwarto mo. Magpahinga ka na lang muna at bukas ka na lang mag-umpisa.
Naku, maraming salamat po. Napakabait niyo. Samantalang sa ibang napasukan ko, pagdating ko sa bahay nila, magtatrabaho na agad.
Hindi naman po tama yon. Alam ko pong pagod din po kayo sa biyahe, kaya kailangan nyo din pong magpahinga.
Maraming salamat po.
Tara na po. Dito po ang magiging kwarto nyo.
Ma? Ma!
Magandang umaga po, sir. Ako po si Lisa, ang bago niyo pong kasambahay. Kayo po siguro si Sir Bryan.
Opo, Manang. Huwag niyo na po akong tawaging sir.
Naku, nakakahiya naman po sa inyo. Dapat lang po na sir ang itawag ko sa inyo dahil may-ari po kayo ng isang kumpanya.
Manang, hindi po porkit may-ari ng isang kumpanya, eh sir na ang tawag.
Dito po sa bahay, pantay-pantay po tayo. Kaya Bryan na lang po.
Katulad din siya ng kanyang ina na sobrang bait at hindi mataas ang tingin sa sarili. Napakaswerte ko talaga sa kanila.
Nagalmusal na po ba kayo, Manang?
Nagkape na po ako kanina. Nasanay na po ako na kape lang inaalmusal ko. Ganyan po sa mga nauna kong napasukan.
Hindi ho pwede sa amin ang ganyan, Manang. Kung ano po ang kinakain namin, yun din po ang kakainin ninyo. Lahat po ng gusto niyong kainin niyo dyan sa rep, iluto niyo lang po. Wala pong bawal dito, Manang. Naku, tanghali na po pala. Papasok na po ako, Manang. Pakisabi na lang po kay Mama na pumasok na po ako.
Sige po, mag-iingat po kayo.
Sige po, Manang.
Ate, ikaw po ba yung bagong kasambahay dyan?
Ako nga. Ikaw, diyan ka ba sa kabila?
Mabait bang mga amo mo?
Oo, mabait silang mag-ina. Lalo na sa pagkain, hindi sila madamot.
Mabuti ka pa. Sana lahat ng amo ganyan.
Bakit? Masungit ba yung mga amo mo?
Hindi naman. Kaso mahigpit sila, lalo't pagdating sa pera. Ang hirap bumali, kahit alam nilang emergency na.
Naku, mahirap nga kung ganyan. Ako, hindi ko pa naman nasubukan magsabi sa kanila kasi bago pa lang ako.
Baka nga hindi ako makatagal dito. Nakakapagod din kasi.
Bakit? May problema ba dyan sa inyo?
Iba kasi ang ugali ng mga amo ko, pati yung mga anak nila. Porke kasambahay ka nila, ang tingin talaga sa'yo ay utusan. Kahit oras ng pagtulog mo, tatawagin at uutusan ka pa rin nila. Kahit na kumakain ka, uutusan at uutusan ka pa din. Kahit kaya naman nilang gawin.
Ganun ba? Ang hirap naman pala ng kalagayan at trabaho mo dyan.
Oo nga, tinitiis ko lang kasi may anak akong binubuhay.
Sino ba kasi ang nagpasok sa'yo dyan?
Wala, nag-apply kasi ako sa agency. Tapos sila ang kumuha sa akin.
Matagal ka na ba sa kanila?
Mahigit isang taon na akong nagtitiis sa kanila. Wala naman kasi akong ibang mapasukan, kaya hindi ako makaalis dito.
Hayaan mo, pag nagkausap kami ng amo ko, ikukwento kita sa kanila.
Naku, wag na ate. Baka masabi pa sa mga amo ko, lagot ako.
Huwag kang mag-alala, mabait ang mga amo ko. Hindi nila sasabihin yun.
Ate Lisa, Ate Lisa.
Ikaw pala, Mira. Halika, pasok ka.
Teka, Ate Lisa, hindi ba magagalit ang mga amo mo?
Hindi naman siguro. Tsaka hindi ka naman masamang tao. Kaya halika na.
Ate Lisa, nakakahiya man sa'yo dahil kakakilala lang natin. Pero pwede bang makahiram sa'yo ng pera?
Aanhin mo ang pera. Hindi ka ba nakabali sa amo mo?
Hindi na daw ako pwedeng bumali kasi hanggang katapusan na lang daw ako sa kanila.
Ha? Bakit daw?
Aalis na kasi sila papuntang Amerika, kaya aalis na rin ako sa kanila.
Eh, paano ka niyan? May mapapasukan ka na bang iba? Tsaka, aanhin mo yung pera.
Papadala ko sana sa probinsya, may sakit daw yung anak ko. Gusto ko sanang patingin nila sa doktor.
Naku, Mira, pasensya ka na. Alam mo namang bago lang ako dito kila Ma'am Mich, kaya wala pa akong sweldo. Kung may pera lang sana ako, pahihiramin kita. Alam mo, Mira, kung magsasabi lang sana sila Ma'am Mich at Sir Bryan na kailangan pa nila ng isang kasambahay, irerekomenda sana kita sa kanila.
Nako, hindi ako tatanggi pag nagkataon. Alam mo naman.
Oo, alam ko ikaw lang ang bumubuhay sa anak mo at sa magulang mo. Ikaw lang ang inaasahan nila.
Ano sa palagay mo, anak?
Kayo ma, wala namang maraming gawain dito sa bahay. Kaya hindi na tayo nangangailangan ng isa pang katulong.
Anak, hindi ba kailangan mo ng janitor sa kumpanya mo?
Opo ma, bakit po?
Bakit hindi na lang siyang kunin mo?
Ma, janitor tapos babaeng ipapasok nyo? Baka ayaw niyan.
Anak, bakit hindi muna natin siya tanungin? Kailangan ng trabaho ng tao. Isipin mo na lang na tulong mo na sa kanya yon.
Kayo talaga, ma. Napakamawain niyo. Sige na nga.
Yan ang gusto ko sa'yo, anak. Masunurin kang bata.
Ma'am Mich, Sir Bryan, pasensya na po kayo at pinapasok ko dito si Mira.
Manang, bakit po ba kayo nagpapaliwanag? Kalma lang po kayo.
Eh kasi ho, baka magalit kayo dahil pinapasok ko si Mira dito.
Bakit naman kami magagalit? Eh wala naman siyang ginagawang masama.
Ah, ma'am, sir, may tinatanong lang po ako kay Ate Lisa.
Mira, magkano ang hinihiram mo kay Manang Lisa para sa anak mo?
Ma'am, ba't alam po ninyong...
Tsaka pag nakalis na yung amo mo, pwede ka na magsimula sa kumpanya namin bilang janitress. Kung ayos lang sa'yo.
Nako, totoo palang napakabait nyo. Maraming salamat po. Di po ako tatanggi.
O ito, kasya na ba ang 3,000 ipapadala mo sa anak mo?
Naku, ma'am. Opo, pero hindi ko po agad mababayaran sa inyo yan.
Huwag kang mag-alala. Tulong ko na yan sa anak mo.
Ma'am, bakit napakabuti niyo po sa amin? Iisang kasambahay lang naman po kami.
Kaya nga po ma'am, samantalang yung iba, pag sinabing kasambahay, utusan ng pagkakakilala, mababa at walang pinag-aralan ng tingin.
Malaking pagkakamali ho ang ganong pagtingin nila sa mga katulad nyo. Dahil kahit kasambahay lang kayo, tao pa rin kayo.
Tama ang anak ko. Mali din na abusuhin kayo bilang utusan. Gaya ng iba na halos iasa lahat sa mga kasambahay. Kahit kaya naman nilang gawin kung tutuusin.
Dahil kayo, bilang isang kasambahay, ay dapat irespeto at ibigay ang lahat ng mga pangangailangan. Dahil hindi sapat ang magkanong sweldo nyo kapalit ng pag-aasikaso nyo sa amin.
Oo nga, kasambahay. Mababang estado ng trabaho pero karapat-dapat ding irespeto at pahalagahan. Dahil nagagawa nila ang mga trabaho na hindi na kayang gampanan at tapusin ng kanilang mga amo.
Kaya huwag niyo na po kaming ituring na iba. Dahil para sa amin po ng mama ko, nasa isang bahay po tayo at isa na din po tayong pamilya.